Mag-prepare ko kay mag-bike-bike ko, moadto ko sa Tiangge sa may Riverside dito sa bayan. Baligyaanan og mga bike parts or mga klase-klase nga bike. Ah, piyesa sa bike mo. Sorry sa ko mag-bike-bike ko kay gusto ko mag-exercise, so ako kabaktas karon. So moadto na lang ko og Riverside sa baligyaan ng piyesa, unya mag-bike na lang ko. See you sa bike Riverside Shop. Road sa may Riverside pud ni. So padung na ko dito sa bayan. Anyway, anytime maghinay-hinay lang ko og padjak. Kini padung na ko og riverbanks. Mao ni siya ang riverbanks. Dire pod mi mag grocery, dire pod mi magsuroy-suroy, dire pod ko magbaktas-baktas. So ag man ni dire parkingan ay bayad ang parking dire trenta ang e-bike. So dire buntag sayo <clears throat> baktas-baktas or magbike-bike na mag-jogging dinhi. Ang <clears throat> riverbanks dire man to nag ah, campaign rally si Bongbong Marcos sa una. So dire kini sa una sikat ni dire. Daghan dire mga kalingawan. Uh, padong na ko sa bayan. Kanang kanan padong nag-Providence katong gibaha sa una nga pastan nalubog gyud taon. So padong gikat ako dire nga video kay naabot ko sa tulay. Mao ni ang tulay sa bayan. Dire nya kana sa ubos mao na siya na yung mga bike tiyangge diha, mga bike parts. Mukanan man ko diha kay mag counterflow ko, dapat dire ko sa pikas sa kaliwa pero taga may sakyanan, so dire na lang ko mag kamuti bikers na lang ko dire, kanan ko then pababa. Dito na sa ubos ang uh, tawag ani mga baligyaan ng piyesa sa bike. Daghan pod magbaktas diha, daghan pod mag-jogging kay uh, walking kana na magbaktas pa dong.
Dire sugod ni og tinda og mga bike parts danhi. So nagbaktas na ko. O naa poy maligyag sandals, gusto mong sandals, naa po dire. Mga sari-sari ni maligya lang dire kana mga bike parts man na siya diha. Nya dito sa unahan pod naa poy gabaligya og mga jersey. Pyesa sa bike, jersey.
Start selling See, this only beside river. Uh,
Kana siya oh, malik namalit man na sila og mga pyesa pud sa bike. Kana sila pili-pili lang kada gud, tanaw-tanaw kag wala kay magustuhan, paliton nimo na diha. Ah, mga pyesa na sa bike kana, nay uban bag-o, nay uban sikanhan. Dire ta kay baligya nako to kong parts pod sa bike. Kaya huwat na lang sa ako. Oh, mao na sila. Naa poy mga pagkaon diha, mga kuan, tawag ni kakanin ba, mga suman, puto, na tanan. Oh, naisoroy pod nila na diha oh. Dire pod naa poy maligya dire kasi klase, nay relo, nay mga Bluetooth speaker.
Shop.
Nya dito kana siya oh, mga relo man na, halo-halo man na iyang baligya na kay mga piyesa pag ginagmay. Kato sa unahan na ito yung maligya kana oh, mga jersey po ni diri oh, kana maligya na siya jersey, mga par, mga suot ba na kuan sa bike uniforme. So dire pod ay namaligya tupig. So mukaon sa kong tupig, palit sa kong tupig og dire na lang sa taman akong video og salamat. Bye bye.
Buy this thing. You tupig something?